I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Trending na trending na nga sa social media ngayon ang bawat larawan at video ng ating Donny at Belle Mariano na kung saan ay sigawan malala nga sa Davao, na kung saan ay talaga namang pinag-uusapan na ang bawat eksena dito dahil na nga rin sa ating kapugian ng ating Donny Pangilinan. Narito nga guys sa nasabing video.
Uy, Maya! Go, Maya!
End of our first quarter. Score 27-21.
Kaya naman umani nga ito ng maraming komento, lalong-lalo pa at abangers na sa magiging performance ng ating Belle Mariano. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kanila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.